Wow, oh.
Dito sa may eleven forty-eight Larrazabal Street, Sampaloc, Manila, ay natagpuan akong masarap at sulit na food tripan na nag-o-offer ng soft tacos for eighty-nine pesos, triple cheese quesadilla for sixty-four pesos, cheesy beef quesadilla for eighty-five pesos, nachos overload for ninety-nine pesos. Dito kay Quadro Taco.
Mga nilalang, tikman na natin to. Mm. Mamintis niya. Manalo. Mm. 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 So, open pala sila rito ng three P M hanggang one ng madaling araw, Lunes hanggang Linggo. Kung gusto niyo magpa-deliver sa online, chat nyo lang po sa page nila, nandyan sa baba. Kaya kayo dyan. Dahil nyo to, napakasarap.